Hey, what's up mga ka-rides? Uh, ngayong araw na to ay ipipicture natin yung Falcon one eighty. Nung nakaraan, walk around review lang tayo. Pero ngayon, ang gagawin natin is i-check natin kung gaano kaganda kapag naka-turn on na itong Falcon one eighty C C. Itong nasa harap natin, itong katabi natin ay yung ating unit. At ikukumpara natin siya ngayon dito sa Falcon one eighty ng Euro. Yan, Euro Motors. Yan. So, walk around review lang tayo mga ka-rides. Pansinin natin yung ganda ng forma nitong unit na to. Ayan. Okay, first thing, sige, tingnan natin muna yung looks niya, yung appearance ng motor na to. Ayan. So, mag-iisang buwan pa lang ito dito sa Pu-, Puerto Princesa, Palawan at nakuha na yung mga unit na to. So, ayan. So, makikita natin, mamaya na natin isa-isahin. Astig talaga ang forma niya. Now, kung ikukumpara mo siya sa A D V one sixty, konti lang ang pagkakalayo ng pormahan ng dalawang motor na to. Ayan. So, ano pang hinihintay natin? Let's do some walk around review and at the same time, check na rin natin lahat ng kung ano yung makikita natin na napakaangas dito sa motorsiklong ito. Okay, so mga ka-rides, ito nakikita natin, ito yung paano iti-turn on natin. Keyless ito by the way. Ayan, so kung malayo ng five meters si sir. Ayan, by the way, shout out si, sa owner natin. Ayan, kay sir. So, titingnan natin kung ano yung features nito. Ah, ay, hindi natin i-compare ito sa A D V one sixty natin, pero, ah, titingnan lang natin yung mga features din ng motorsiklong ito. Ayan. So ito, pag nakita natin umilaw itong may L E D siya dito, may L E D light siya dito, tapos pag nag-turn on tayo dito, makikita natin, i-, ayan. Medyo sensitive siya. Ay, nag-, madali siyang, madali siyang mag-turn off kapag halimbawa hindi malapit yung ating susi. Ayan, okay. So dito makikita natin sa panel niya, ah, in comparison sa panel, ha, makita nyo halos medyo may pagkakapa, may pagkakahawig siya. So dito makikita natin may oras siya, tapos yung voltmeter niya, and then yung kilometer trip niya, fuel, at the same time yung R P M natin dito. Ayan. Pagdating dito naman, makikita natin yung controller. So ito may controller ito dito. Ayan. So depende sa, halos medyo may pagkakahawig ito sa A D V one sixty. Pagdating dito, naked handlebar. Ayan. Tapos dito makikita natin sa right side ng kanyang, ah, itong dito sa may, ah, panel niya ay makikita natin dito yung turn on, turn off niya. Tapos meron itong turn on dito sa lights niya. So pwede natin patayin yung ilaw. So may option tayo kung gusto mong, ah, kasi sa A D V meron ay Uh, automatic siya pag switch mo, mag-open siya. Pero dito makikita natin, may turn off. Tapos yung pwede mag, uh, gumana yung daylight mo, daytime running light, at saka on na ng iyong headlights. Tapos starter niya, of course. Tapos pagdating dito sa kabila, ayan, meron tayong hazard dito. Ayan, hazard. Tapos meron dito yung kanyang high and low beam. Tapos yung turn on switch left and right niya at saka horn. At ang kagandahan nito, may pass na rin ito. Ayan. So may pass ito, ayan, makikita natin umiilaw. Napapansin nyo? So check natin yung pass niya. Yan. So dahil napakita na natin sa inyo yung harap, harap naman yung tignan natin. So dito sa harap, napakaganda, napakaangas ng kanyang windshield. Dark na siya, uh, black. Tapos may minimalist lang yung design, may nakalagay Euro, Euro Motors, and then ito na, yung L E D light niya. Tingnan nyo, napapansin nyo, yung uh, headlight niya, meron parang eyebrow dito, tapos sa kabila, and then meron tatlong guhit dito. Uh, parang E na baligtad, E na baligtad. And then dito sa kabila niya, meron din siyang daytime running light dito sa kabila at din sa kabila. So medyo may pagkakahawig ng konti siya pagdating dito sa ating A D V one sixty. Ayan. So makikita natin dito meron din siya. Napakaangas din, di ba? Pero dito ang ganda ng ano niya. Tapos ang kagandahan nito mga ka-rides, may beak na to. Ayan, may beak, may, may nguso na siya. So pormang-pormahan talaga ng A D, ng, uh, adventure scooter. Tapos A B S na rin ito, anti-lock braking system na rin ito. Uh, fork niya, of course, yung telescopic nito, standard lang siya. A B S, ayan. Tapos ito ay uh, uh, this type na rin siya. Tapos uh, dual caliper dito. And then minimalist lang, oh. Ito lang nakalagay, Euro Motors lang siya. So maganda sana kung parang emblem ang datingan nito para mas maganda yung pormahan eh. Tapos sa gilid makikita natin nakalagay Falcon one eighty. Tapos ito, halos parehas din yung kanyang foot peg. Ayan oh. Ayan oh. Parehas na nakatago yung foot peg niya. Tapos ito maganda rito. Yung dito niya, hindi lang siya plain, meron siya parang honeycomb style dito na honeycomb net o honeybee comb na ano niya, yung style niya dito katulad ng sa A D V one sixty. Tapos ang kagandahan nito, ito, yung upuan niya, sobrang premium ang pagkadatingan ng premi-, ng kanyang upuan. Tingnan niyo naman. Ayan o. Tingnan niyo naman yung upuan na yan. Napakaganda, napakaangas. Ayan. Kung magpapagawa ka nito, napakamahal nito. Pero ito, kasama na to sa pagbili mo ng A D V one, uh, A D V one eighty ng Falcon or Falcon Euro Motors. Okay, so dito naman, shock natin. Ayan, kung makikita natin, uh, meron siyang baso.
May baso. Yung shock natin may baso siya. Tapos yung tambucho niya, napakaganda rin, no? Napakaangas ng datingan ng tambucho niya. Ang laki. Tapos, yan, plastic. Plastic. Of course, ito ay, uh, water-cooled na. Water-cooled. Yan, tapos dito yung kanyang lalagyan ng langis. Tapos dito nakalagay A D B. Dito sa kabila A D B, tapos Falcon one eighty. Ayan. Likod naman tayo mga rides. Tignan nyo naman yung pormahan. Ang ganda. Pang sports bike ang datingan ng likod nito. Nakikita nyo? Yung kanyang taillight parang pang sports bike. Tingnan natin kung halimbawa i-brake, ipipreno natin. Ah, di ba? Astig. Di ba? Napaka-astig ng pormahan ng, ah, taillight nito. Parang pang big bike ang pormahan nito. Tingnan natin kung naka-hazard siya. Ano yung itsura nito pag naka-hazard. By the way, ito yung mga, ah, hazard lights natin dito. Turning signal natin are all L E D. Tapos ito L E D rin. So ito sa tingin ko pag halimbawa ano, yung guhit na to umiilaw ito. Ayan. Okay, so of course, ah, A B S at the same time. Ito dual caliper din ang gamit dito. Ayan. Disc brake, size ng gulong nito is one thirty by seventy by thirteen. thirteen dito sa harap and then dito sa kabila ay fourteen. Ito, fourteen ito dito sa harap. Engine, makikita natin, ito halos talagang may pagkakahawig. Napakalaki ng engine since this is one eighty c c. Tingnan natin sa loob. Ayan, makikita naman natin. Napaka-neat din ng pormahan. Tapos, ang ganda rin ito, oh. Almost parehas na parehas yung itong hawakan sa likod. Ayan. Pillion, sa hawakan nito, halos pwedeng palitan ng A D B. I don't know kung parehas sila ng sukat ng butas dito sa para makabitan mo to, malagyan mo siya ng katulad sa atin na merong top box. Okay, let me know guys. Sa tingin nyo, maganda ba ang pormahan ng Falcon one eighty Adventure ng Euro Motors? Ayan, compared to, of course, A D B one sixty. Astig. Parang ano, parang, uh, parang walang pagkakaiba sa pormahan, makikita natin. Napaka-porma talaga rin ng A D B Falcon one eighty by Euro Motors. Hazard natin, hazard natin. Nice.
Napakaangas. Lupit. Napabilib tayo dito sa uh, taillight niya, parang pang sports. Okay, so mga ka-rides, uh, impression natin sa motor na to, napakaganda niya. So test drive na lang ang kulang. Sana mapag-, mabigyan tayo ng opportunity na makapag-test drive para malaman natin kung uh, kumusta naman yung performance pagdating sa rides ng Falcon one eighty by Euro Motors. So far mga ka-rides, yan lang muna for now. And hopefully sa susunod na mga pictures natin ng Falcon one eighty ay matest drive na natin ito. Okay, marami pong salamat. This is Motoserye. Maraming salamat. And keep safe everyone. Ride safe.